Yan guys, ready na yung ano natin. May bibigyan tayo ng pagkain, tapos may tubig na rin guys. Ayan. Shout out guys. Meron tayong tutulungan mamaya. Doon sa gilid ng kalye. Natutulog, may isang anak at saka tatay. Shout out guys. Yeah. Oh. Okay, thank you. Dito ka lang kuya nakatira? Saan ba yung asawa mo yan? Wala, wala asawa. Dito ka lang. Kawawa naman yan. Saan ba yung asawa mo? Iwan ka. Tapos, saan ang probinsya mo?
Pangasinan.
Sus. Tagal ka na sa Maynila.
Tagal na, 8 taon na.
Nako, yan lang. Paano yan pag nagugutom yung bata? Kawawa.
Oo, diskarte lang.
Pastilan. Sige, sige, salamat. Thank you, thank you. Guys, may mga pagkain. Kawawa naman, oh. Bigyan natin ng pagkain guys, tara. Bigyan natin guys. Ito, kalakal lang guys, oh. Bigyan natin yung
Bigyan ako ni Kuya. Bibigyan. Ha? Kaya mamaya magkasama na ako.
Oh, ano ulam mo?
Sige po.
Pa. Yan. Oh. Dito lang kayo nakatira? Kaway ka muna, oh. Kaway ka muna, oh. Yan, tatay, oh. Tatay, oh. Pasensya mo yan, tay, ha. Dito lang kayo nakatira, tay? Dito lang kayo nakatira? Oh. Diyan lang yung mga bata niyan, diyan lang.
Yan lang namin doon, napag-uulan.
Sa probinsya nyo?
Bagyo po ako eh.
Bagyo pa. Matagal na kayo dito, tay?
Tagal na po.
Yan, sila ka namumuhay. Anak mo yan lahat.
Yung apat po. Yung lockdown, nandito na kami. Wala po yung mga
Oh?
unang
Ah, matagal na kayo dito. Di na kayo bumalik doon.
Wala po.
Di na kayo bumalik sa probinsya nyo.
Wala, wala. Naghirap po eh.
Ah, taghirap.
Kaya nga naman,
Dito lang hanap buhay, kariton lang. Ilan ba yung anak mo?
apat po.
Apat? Kawawa naman. Ay lang kinabubuhay.
Kaya ano, namumulot po kami ng mga basura.
Pag walang ano, wala rin kita.
Hindi, wala rin po kita.
Naku.
Tama lang po pambigas.
Makabili, at least nakakain naman. Yun.
Kaya naman po.
Salamat tay, salamat. Ang pangalan mo tay?
Thank you po.
Rogelio, ayun. Sige, thank you tay, salamat. Si nanay, kawawa nanay oh. Yan guys, kawawa yung ano, walang ano nila, basura oh. Aray. Yun, shout out.